Kakapasok lang na balita, asa na yung nagsasabing walang maaaresto ang Philippine Coast Guard? Ito na nga, at may nasampulan na. Huli at bagsak agad sa kulungan. Dito arestado ang dalawang Malaysian, 10 mga Pilipino at 8 Chinese national. Ang nakakalungkot lang dito, sa kabila ng pambababoy ng Intsik sa atin, may mga Pilipinong nakikipagsabwatan sa mga Chinese para sa illegal na gawain. Pero bakit inaresto kung may Pinoy na kasama? Malaysian flag vessel kasi at kahawig ng Chinese Maritime Militia. Dito hindi otorisadong pumasok sa territorial waters. Di ba pag di nagpaalam aarestuhin kahit sino man? Eh hindi tumugon sa radio warning ng PCG. Ayan, kulong kayong lahat.
Meron tayong isang Malaysian vessel na nag-engage sa illegal fishing within our territorial waters sa Balabac, Palawan, kung saan nahuli ng ating SOU, second SOU based in Palawan, ang mahigit mga 20 katao headed by Malaysian, no? At itong vessel na to is a Malaysian vessel.
Mas maganda siguro kung puro mga Chinese ang nahuli. Yung purong lahi sana ng Intsik talaga. Di naman aarestuhin to kung nagpaalam naman kasi. Ang kaso, illegal na tumambay at nangingisda sa Balabac, Palawan, kung saan nandoon ang American Military Base o EDCA sites. Pero kung ako ang tatanungin, hindi pa to okay. Dapat mag-focus ang law enforcement sa Chinese Maritime Militia. Pero maganda pa rin tong simula. Kaya naman pala kasing mang-aresto, ba't inampay pang may sa batas ang archipelagic law? Dapat lahat ng illegal sa West Philippine Sea pag-aarestuhin na.
Hindi natin madi-discount the possibility na marami ang nag-encroach, but through the partnership of the Coast Guard, BFAR, and of course the Maritime Group, we see to it that we patrol these areas para ma-enforce naman natin yung ating jurisdiction.
Ang nakakaawa lang dito, kasabwat ng Pilipino ang Chinese at iba pang lahi. Tone-toneladang mamahaling isda nga ang nanakaw sa kapwa nating mangingisda. Siguro sa hirap ng buhay, nagagawa mong gumawa ng illegal na sabwatan. Pero kawawa naman yung ibang lokal na lumalaban ng patas sa buhay, di ba? Sana lang ay maging aral to na wag nang makipagkasundo sa mga Chinese o sa iba pang mga lahi. Dahil ipapahamak ka lang ng mga yan.
Kung hindi ito nahuli, no, siyempre made-deny yung fish catch, yung opportunity for our local fishermen to have a bountiful catch. At instead of our fellow men enjoying the fruits ng ating maritime environment, eh, ito ay napupunta pa sa Malaysia. Yeah, definitely this is not the first time, but Maganda nga yung accomplishment ng mga tropa natin sa baba dahil gabi yun eh, madaling araw yun eh. They have used night vision goggles kasi pag nagpatay na yung Malaysian vessel, our troops are using the NVGs or yung night vision goggles. Nakikita pa rin yung kanilang yung movement. So nung pinuntahan at true enough, they are engaged in illegal fishing.
May naaresto man pero kulang pa rin to, di ba? Mas nakakatuwa sana kung puro mga Intsik talaga ang inuhuli nila. Kayo, okay na din ba kayo sa unang naaresto? O kulang na kulang pa rin? I-komento sa baba ang inyong saloobin.